Mahalagang papel ng kababaihan sa pagbuo ng Bagong Pilipinas, kinilala ni P B B M. Narito ang NEWSCOOP ni Geraldine Duino.
Kinilala ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mahalagang papel ng mga kababaihan sa pagbuo ng Bagong Pilipinas. Ang pahayag ay ginawa ni P B B M sa oath-taking ceremony ng mga bagong opisyal ng Lady Local Legislators League of the Philippines o four L P I L S. Sa kanyang mensahe, pinuri ng Pangulo ang four L P I L S sa pagtataguyod ng karapatan ng kababaihang Pilipino, mga batang babae at mga pamilya. Kasabay nito, nanawagan din si P B B M ng pagkakaisa upang mapalawak ang partisipasyon ng mga ito sa lipunan at labanan ang diskriminasyon. Tiniyak naman ni Pangulong Marcos ang mas pinalakas na pagpapatupad sa Magna Carta of Women sa lahat ng antas ng pamahalaan. Para sa NEWSCOOP, ako si Geraldine Doinog, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.